Isa ng hapon, ayan po. So, gabi na naman. So, lalabas tayo sa bahay. Tapos na tayong nakapagwalis. Ayan, wala nang dahon-dahon. Ayan po, tapos na tayo makapagwalis. Ayan, wala nang mga dahon-dahon. Napansin nyo po ba may pinapagawa akong, ayan, kapirasong pader para hindi makita yung kuyagot ng aking kapitbahay. Ayan. Kasi dati ito lang ang pader. Ayan, ay, ito lang. Tapos ngayon, pinadugtungan ko ng kapiraso. Ito yun siya. So, ito. Ito po yung paligid. Kakatapos ko lang magwalis. Ayan. Ayan. Po. O, di ba malinis na? Ayan. So, may tinanim kami ditong ano, mulberry tinatawag. Ito yung aking flower box. Ayan, ito yung tinatawag na spider lily. Ayan, mamumulaklak na naman siyang muli. So, ayan. Ayan ang aking santan. Balik tayo dun. O, di ba malinis na, wala ng mga dahon-dahon. Ewan ko na lang bukas pagkagising ko. Kasi gahol na sa oras kasi pagka maraming ginagawa sa umaga, magwawalis pa bago makapaglatag ng mga table. So, iyan, may sako-sakong ipa doon. Yan ang ginagamit sa mga nag-garden. So, ayan. Ayan ang kalsada. O, ayan. So, ganito ang panahon pag ano, alas 6 maliwanag pa lang. Kung ito'y ber months, madilim na ang alas 6. Ayan. O, diba? So, that's ang aking gumamela. Paiksi ng paiksi yung mga sanga. Dati matangkad ito. Ayun oh, ayan na lang siya. Yung gumamela kong kulay pink. Yung isa pang kulay na tuluyan na siyang namatay. So, ayan po.
Nakataob ng mga lamesa, bukas ilalatag na naman. So that's it. Hanggang dito na lang nagtatapos ang ating video. Thank you so much. At ako'y maghihiwa-hiwa na naman. Bye! Thank you so much.